Oh, grabe oh. Yung mga manhole, oh. Pinagnanakaw talaga yung bakal. Isa, tatlo, putik talaga. Delikado to sa mga rider. Ayan, oh. Ayan pa, oh. Sus Marusip. Yung mga kawatan na to. Hindi naman kumawat ng ano eh, oh. Kahit ituwag lang to. Delikado to eh. Mga manhole, oh. Sus Marusip. Lima. Anim. Sus. Talaga namang inubos na nila yung bakal sa manhole. Hindi nila naisip yung ginagawa nilang kalokohan na talagang kakapahamak ng mga motorista, lalo na yung mga rider. Ayan, no? Sus, Marusip. Dito to mga idol sa ano, service road ng Calax. Ayan, no? Grabe, oh. Talagang inubos na nila yung bakal, eh. Sus, Marusip, dapat maaksyonan ng ano yan, eh. Ayan, oh, mga idol.